Itong bata, ma'am, ilang taon to?
Five years old na po.
Five years old. Ang nirereklamo nyo ay dati,
Yung ex ko po, yung
Dati po.
dating kinakasama, tatay ng bata.
tatay po. Opo.
Nakapirma sa birth certificate, but nonetheless, ever since naman sa inyo lumaki ang bata.
Sa birth certificate po, opo. Sa amin po, magkasama po kami. Um, magwa one year na po kaming hiwalay. Kakakuha lang po nila sa bata nung May seven.
May seven.
Oo, yun.
Kaya nila kinukuha yung address namin sa Baguio is bibisitahin.
Okay.
Then, dumating po sila ng umaga. Tapos, meron ko, may kagawad na pong bigla. Tumatawag sa akin si mami, kagawad na daw. Gusto na nilang kunin yung bata.
So, nung una pa lang yun, ah, ang sabi niya, sir, ano, ah, sabi ko, ba't nandito kayo?
What?
Ay, tita, bibisitahin lang po namin.
Okay.
Eh di siyempre nagulat ako kasi bakit alam na nila yung eksaktong pinto ng bahay namin doon.
Okay. Okay.
Eh dahil sa umaga pa yon, ay wala akong masabi, kapit naman sa leeg yung apo ko. Kasi siyempre na-miss man yan yung father niya.
Okay. Okay.
Ngayon sabi ko, papakita daw yun sa nanay niya na nasa transient.
Okay.
Ay sabi ko, kukunin ko muna ta magbibihis kami.
Okay.
Bihis lang, hindi na kami nakapagsuklay or hilamos. Kaya sabi ko, sasama ako. Sige po, sama kayo tita, ganun lang. Sabi nitong matanda, may kasama silang matanda na galing din Maynila. Ang sabi daw eh, okay daw yun kung ispasama nyo si Beth. Ay hindi ate.
Mm.
Sabi ko hindi pwede kasi yung nanay yung mag-decide yan dahil ako eh tagabantay lang.
Mm.
Kasi daw matutruma. Ay hindi ah, matutruma yan kung mag-away sila sa harap ng apo ko.
Apo.
Yun naman yun. E di yun, si mama na kami. Hindi ko iniwan. Hindi ko iniwan, maghapon po yun.
Okay. Okay.
Tapos yung nag-usap sila, pabalik-balik sila sa harap ko na sinasabi nila na pag hindi papayag si Dayan, may attorney na nga kami dyan, oh. Sabi ko, bakit may mga ganon?
Mm.
Yun pala, na-realize ko na lang after few days po yun, sir, eh, planado pala yun.
Mm. Okay. Okay.
Na hindi sila pupunta just to visit lang yung apo ko.
Kung hindi kukunin na.
Oo, at bakit eh, kailangan, siyempre hindi nahiwalay yung apo ko doon.
Yes, oo. Miss Meridian, uh, nung naghiwalay kayo last year, definitely napag-usapan yan, ang custody ng bata.
Wala po kaming usapan na gano'n.
Walang usap. Naghiwalay, naghiwalay lang kayo.
Sinaktan po kasi niya ako.
Okay.
And then po, sabi po, sabi ko po ayoko na.
Okay. Tama ang desisyon niyo dyan, madam.
Sinabi ko rin po sa tatay niya, nandun po yung tatay niya na sabi ko, uwi na lang po ako sa mama ko that time kasi nasa Cavite po siya nung araw na yon.
Okay.
So hinatid po nila ako yung...
Kasama niyo na yung bata. Kasama niyo yun?
Opo.
Okay. Kasama si baby girl.
Opo.
Okay. Five years old. O ngayon, ma'am, nung kinuha sa inyo na, nung nasa Baguio kayo, nung kinuha yon, ano ang attempts nyo para ma, ma, makuha pabalik?
Tumawag po sila sa akin na kasi nandito po ako sa Maynila.
Hmm.
Tumawag po, ang sabi po, pinapipili ako na yun nga po yung agreement na sa kanila daw po mag-aaral si Bella or sa Baguio, tapos hihiramin na lang pagbakasyon or vice versa daw po, ganon.
Oh, asan ba yung baby ngayon?
Nasa kanya na
Nasa
Saan,
po ngayon,
kanila.
saan physically? Saan lugar?
Sa Quezon City.
sa Tomas Morato.
Quezon, ah, dito, Quezon City.
Rolling Road, opo.
Opo.
Okay. Sige. Tapos, ever since, since hindi pa kayo pumapayag magpa, ma, pumirma, hindi binibigay yung bata.
Hindi pa po. Ang una ko nga pong pinili, magkorte na lang kami.
Oo.
Pero since maayos naman po makipag-usap yung tatay po nung ex ko, tsaka si mama, sinabi na rin po niya na pumayag na lang na gano'n, total nahihiram naman daw.
Mm. Bilang respeto. Mm.
Pumayag po ako sa agreement. So tumawag po sila ng kagawad, that time linggo po, so dapat wala po dapat barangay officials.
Mm. Mm. Mm.
Nagulat na lang ako, may nakausap na pala silang kagawad.
Okay.
Nakahanap po sila.
Okay.
Then tumawag po sa akin yung kagawad na sinabi po yung agreement na gano'n.
Ano daw ang agreement sa kanila mag, sa kanilang custody?
Ah, ang agreement po is nakasulat dito, ah, bibisitahin po ni John David Soriano or hihiramin pag bakasyon.
No.
Okay.
Magsusustento sila, allowance, tsaka pang school sa kanila lahat, pero sa Baguio mag-aaral.
Okay. Okay. Sa inyo?
Sa amin po.
Okay.
So pumayag naman po ako doon, nakapirmahan na po sila. Okay na po yung usapan.
Nakapirma ka?
Hindi po, si mama ko po. Kasi nandito po ako eh.
Ako, kasi ako po ang nandoon.
Okay. Pero hindi yun binding kasi lola lang kayo eh. Oo.
Oo
Dapat po ako nga.
Ah,
Yun nga din
nga po.
dapat kayo nakapirma doon.
po.
And void yun.
Tsaka dapat po may, notar may notaryo po, diba?
Uh, kasi dapat, dapat talaga ang decisions ng bata, jointly yan yung parents. Okay?
Yun nga po.
And definitely, ang custody, hindi pwedeng mawala sa inyo, ma'am.
Yun nga po.
Okay? Na- natatawagan nyo naman yung bata.
Opo. Ah, okay naman po yung usapan.
Pinapa...
Yung agreement, okay din. Kaso ma- little lately kasi, nung dumalaw ako, kinausap po ako nung lolo nung bata na gusto na nilang pag-aralin yung anak ko dito.
Hmm. Eh, hindi naman yun yung usapan.
I-enroll na daw nila. Yun nga po eh. Sabi ko, kausapin ko, mu- ko po muna si mama.
John David Soriano?
Sir.
John, magandang hapon. Attorney Gabriel Ilaya ng Wanted sa Radyo.
Okay po.
Apo, uh, John, andito yung uh, ex mo, si Meridian, si Dayan.
Okay.
Uh, nirereklamo ka dahil nga daw yung si baby girl.
Apo.
Oo, ay nasa iyo. Ano ba masasabi mo sa mga binabatong aligasyon laban sa'yo?
Um, ano po po pinaglalaban niya eh? May tatlo po ikaw anak, bakit hindi yun napagtuunan mong pansin?
Lo.
At anong pinaglalaban
Sa una mong asawa.
Sandali.
niya?
Sandali.
Apo, sa anak ko rito eh.
Ang, ang pinaglalaban niya ay kustodiya ng anak nyo na dapat ay sa kanya.
Apo. May kinakasama po sa ibang lalaki na tin- tinago po nila.
Ala.
Apo, apo.
Ang custody ng bata kapag below seven years old, automatic yan sa nanay yan.
Apo. Um, bali tatawag na lang po ako ulit kasi mayroon naman po kaming lawyer. Actually, may meeting po ako ng five P M
Hmm.
Okay. Eh bakit hindi mo binibigay yung bata sa kanila?
Hindi totoo.
Nag-aaral po sa akin yung bata ngayon.
Ay yung ba napirma nyo?
Kasi na, na, na-late na po.
Ay yung ba yung napirma nyo sa kasunduan nyo?
Meron po ako kopya ng, ng ano.
Ang kasunduan nyo, sino mag-apaaral at saan mag-aaral yung bata?
Po. Kasi ah, nag-aaral po ngayon dito sa amin.
Di ba dapat mag-aaral sa Baguio?
Sir, delay na po yung bata para sa ba, para sa kung sa Baguio po po. Tapos pera-pera na lang po yun, sir eh.
Bakasyon pa lang.
Paano pera-pera?
Di lumabas din yung totoo.
Alin ho?
Lumabas din yung totoo na talagang inaano mo yan, unti-unti kayo nagpaplano talaga.
Kasi nga po, napapabayaan po. Nung kinuha ko yung bata, alam niyo naman, ho.
Hindi napapabayaan yan. Natural lang yun sa bata magkasakit, pero hindi namin pinapabayaan yan. Planado yung ginawa nyo. Sabi mo magpapatulpo.
Kunin niyo po yung tatlo niyo apo.
O ngayon, sabi nyo walang mangyayari pa nagtulpo.
Doon sa unang asawa.
O ngayon, nandito na kami.
Mas kailangan po kayo.
Ang yayabang nyo, walang standard yung education sa Baguio dahil wala, may, wala kaming pera. Ba't ganun?
Hindi ho ganun yun. Hindi ho ganun yung ibig ko sabihin.
Eh, ganun ang sinabi ng nanay mo. Hindi mapapayos pag sa amin mag-aral. Bakit sa inyo? Dahil nagbayad siyang thirty-eight thousand, sabi niya yung summer-summer class.
Andito si ano si Miss Leila Enterino, ang Social Welfare Officer one ng S S D D Q C. Ah, pakinggan mo yung sasabihin ni ano ah, ni Miss Leila ha.
Planado niyo lahat.
Miss Leila, magandang hapon po.
Ah, hello, good afternoon po, attorney, at sa lahat ng nakikinig.
Madam, uh, Attorney Ilaya po ng Wanted sa Radyo.
Yes po.
Meron po kasi nagrereklamo dito, Madam. Ano ho ba masasabi nila dito, Ma'am Leila?
Hindi po kasal ang magulang, ah, nasa mother po talaga ang kustodiya po nito. Ayon po sa ating family code, yung sa Executive Order two oh nine po natin, ang mother po, nasa custody po dapat ng mother ang bata. Ayan po, pag hindi kasal ang magulang.
Ap- Apo, paano ho ba ito kapag kinukuha at ayaw ibalik ang bata?
Kailangan po, since, ah, um, si father naman po ay meron po siyang visiting rights ayon po sa batas natin. Kaya kung pwede lang po sana, ibalik niya po sa nanay and then ang kanya po ay visiting rights lang po, attorney.
Ah, apo, possible po ba? Kasi parang medyo mainit po ang diskusyon. Possible po ba, Madam, kapag pinasamahan namin sa inyo ang nanay para makuha ang bata?
Mm-mm.
Nandyan daw po sa ano eh, hindi, nasa jurisdiction daw po nila eh.
Yes po, attorney, assess na lang po namin.
Okay, sige, maganda yun. At least mabilis ang ano natin. Diba?
Po, actually, okay lang naman po talaga yung sa ginagawa nila na pagsustento tsaka pagpapaaral. Pumapayag na nga po ako doon. Kaso lately kasi nalaman nila na meron na po akong boyfriend. Ngayon, binabastos po ako. Buong pamilya niya po. Actually, siya tsaka yung kapatid niya lang. Kasi yung tatay at nanay niya, okay pa naman kausap.
Mm. Oh, but
Hindi sila makamove on hanggang sa kung ano na pinagsasabi sa akin na wala daw akong kwentang nanay, ganyan-ganyan.
mm. Mm.
Yun yung nirereklamo ko kasi hindi ko naman pinapakialaman yung buhay nila. Anak ko lang naman yung concern ko.
Mm.
Okay.
Kaya kung may connection sa kanila.
Yan, kaya, hindi, kaya naman tayo andito uh, para mabawi dahil nasa kanila right now.
Kaya nga po eh.
Mm.
Ah, uh, John, narinig mo naman yung sabi ng social welfare officer natin, ano?
Ano pa po?
Si Miss Leila.
Oo.
Sige, antayin mo kami dyan, papasamahan namin.
Sige, sige.
Alright, sige. Ganun na lang, ma'am, kasi
Opo.
Sir.
nagkakalabasan pa ng dating issues.
Yun
Oo nga
Okay?
nga po eh.
po.
Eh, hindi naman yun yung kasali sa nirereklamo nyo.
Yun na nga.
Yun nga po eh.
At the end of the day, gusto lang natin makuha si baby. Ayun lang naman.
Mm. Yung concern lang po namin, ma'am.
Dahil rightfully, sa inyo yung custody.
Opo.
Oo nga po, sir.
Okay? Ayun po yun. Uh, regardless kung ano man ang sitwasyon nyo ngayon, kung meron na kayong iba, kahit siya may iba na siya, below yung edad niya sa mandated by law, sa inyo yan.
Opo. Opo.
Automatic. Narinig naman natin si Madam Leila.
Opo.
Opo.
Alright?
Thank you po, sir.
Opo, sir.
Sige. Ganun na lang. Pasamahan namin kayo.
Sige po.
Okay.
Sabi nung isang netizen dito, attorney, summer, tanungin mo ang lawyer mo dyan kung gano'ng batas. <laughs> Tama naman, 'di ba? Sana alam ng lawyer niya yan, Sir, Sir John David Soriano, na ang custody po ng bata ay nasa nanay. At hindi mo dapat questionin din yung pag-alaga ng nanay.
Hindi.
May assessment naman na gagawin.
Ang nilalaban kasi dyan, unfit na si Mary, si Dayan. Unfit na because of my, ano, may iba ng boyfriend.
Mm-hmm.
Parang stranger niya siya as to Bella. Parang ganun ang laban dyan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pero regardless, kung, kung mapakita naman na Maayos ang... Kasi sa mga custody cases, palagi na ang primary ano dyan, yung welfare ng bata. So kung makikita doon na it would be the best for the baby or the minor to stay sa nanay, doon siya sa nanay. Regardless kung ano man circumstances may iba.
Yes.
Feeling ko nagkaano, nagkasalusan lang yan kasi may bago na, gano'n, hindi matanggap.
Oo, oo, oo.
Kaya parang kung, kung doon lang makaka- makaka-inconvenience ng ano, gagawin nila.
Yes.
Parang gano'n yan.
Oo. Tsaka, tama yung sinabi ng isa nating netizen, Japanese <laughs> lang yung, yung name niya. Maganda po ang standard ng school sa Baguio. F Y I sa'yo, ah, John David. Ayan. Tama nga naman.
Actually, ang dami kong kilala dyan na magagaling, very bright.
Mm-hmm. Yes. Okay.